Hi guys, ngayong araw pala ay maaga akong gumising dahil may pasok sa trabaho. Halos tatlong oras nga lang pala yung tulog ko ngayon kasi si Seichi hindi ako pinatulog, napakalikot kagabi. Bale, ito, nakabihis na nga pala ako, uminom lang ako ng kape tapos hindi na ako kumain ng kanin. Alas siyete na rin kasi ako ng umaga nagising, medyo late na ako ngayon dahil malayo yung gemba namin.
Yun o. Ah. Unang trabaho sa unang taon. So, meron kaming pasok ngayon tapos bukas wala ulit. May kailangan lang kami gawin ngayong araw. Tapos ang balik namin sa nine pa. So isang araw na kami papasok ngayong week. Ngayon this week. Tapos para sa Monday na ulit yung pasok namin.
Medyo na-late nga rin pala ako ng gising ngayon kasi alas siyete na ako nagising ng umaga. Kapag kasi medyo malayo yung gemba namin, dapat six thirty pa lang nakaalis na ako sa bahay.
Sobrang lamig. Ah, naninigas yung kamay ko. Uy. Ang ganda ng morning. Tingnan niyo naman yung ulap. Oh. Ang ganda, di ba?
Bale, ito, date check, January five na nga pala ngayon. Ang bilis ng araw guys, nung nakaraan lang, kakatapos lang ng New Year, tapos ngayon five na agad. Parang kasing bilis nga lang nung samahan nyo nung twenty twenty-three, kayo pa ngayon twenty twenty-four, wala nang kayo. Ngek! Awit talaga yung par, sorry na lang sa tatamaan. Bale, ito, pagbaba ko nga ng train, sobrang daming tao, kita nyo naman. Ganyan talaga ang mga Hapon guys. Sobrang sipag kasi ng mga Hapon magtrabaho, kahit siksikan sa train, makikipagbalyahan talaga sila, makaabot lang sila sa oras. Pagbaba ko nga ng train, bumili muna ako ng kape, tapos ng isang onigiri at saka ng baon ko rin sa trabaho. Hindi na rin kasi ako nakapagbaon ng lunch dahil late na rin akong gumising. Pagkatapos ko nga bumili ng pagkain ko, pumunta na rin ako dito sa may sakayan ng bus. Medyo late na nga rin pala yung nasakyan kong bus, eight thirty kasi dapat nandun na ako. Pero umabot naman ako mga eight fifteen, dumating na rin ako, kaya lang syempre nagmamadali na rin tayo nun. Pagkababa ko nga ng bus, habang naglalakad ako, napansin ko yung mga puno dito, halos nagkaubos na yung dahon. Kung napanood nyo yung nakaraang vlog ko, napakaganda dito guys, ang daming dahon. Lalo na nung nagsisimula pa lang yung autumn.
Wala nang mga dahon yung ano, no? Yung dating dinadaanan natin na ano, nung autumn, na maraming dahon. Ano? Nakalbo na.
Bale, ito, inaantay na nga rin pala ako ng kapatid ni boss. Dalawa lang kasi kami ngayong araw, konti lang naman kasi yung gagawin namin ngayon.
Balik trabaho na tayo.
Ito nga lang pala yung ginawa namin nung umaga, nag-primer lang kami ng mga simento. Bale, yan nga lang pala yung pina-primer namin guys, yung mga sinimento namin nung mga nakaraan. Madali lang naman to kasi wala namang kulay yung primer. Sa mga hindi nga pala nakakaalam dyan, hindi po ako veteran sa ganitong trabaho. Kakalipat ko lang kasi sa company na to kaya ginagamay ko pa din yung mga trabaho.
So ayun guys, tanghali na no. Tapos na pala kami ngayong araw, hanggang alas dose lang kami. Kasi may kinailangan lang kami tapusin. So half day natapos na namin kaya uwi na rin kami. Tapos bukas wala tayong pasok. six, seven, eight wala pa tayong pasok. Sa nine pa yung balik natin. Kaya ayun. Sayang yung pagkain ko, bumili pa naman ako. Bumili ako ng lunch ko. Nawala sa isip ko na ano, pag natapos namin ng maaga yung trabaho namin, uwi na kami agad. Ang nasa isip ko kasi ngayon, whole day kami. Kaya ayun, sige, bibihis muna tayo tapos uwi na rin.
Nakabihis na tayo. Hinihintay ko lang yung kapatid ni boss. Naglista pa kasi. Ito, almusal ko sana to, kaya lang wala na oras kanina umaga kaya hindi ko na kinain. Kaya ngayon na natin siya banatan. Ano? Spam na may itlog na may kanin. Nabili ko siya ng two hundred ninety yen. Ganda ng pagkakagawa, ang kapal. Hmm. Problema lang, wala tayong inumin. Baka mabulunan ako. Ang sarap nito. Grabe yung kapal ng spam, oh. Bale, ito, pagdating nga ng kapatid ni boss, nagpaalam na rin ako sa kanya. May dala kasi siyang sasakyan, ako naman mamamasahe lang. Time check nga pala, alas dose na tumahigat. Ganito nga lang pala yung itsura dito sa Japan kapag ka alas dose. Medyo may araw siya, kaya lang malamig yung hangin. Pag winter naman dito, sobrang lamig kahit may araw. Pero kapag ka summer naman dito guys, grabe, susumpaan nyo talaga, sobrang init. Kung mainit sa Pilipinas, mainit din dito, sobra. Bale, naglalakad na nga pala ako nito papunta sa may sakayan ng bus. Ang tagal kasi dumating ng bus dun sa kabilang station, kaya dito na ako sumakay.
Ang sarap maglakad. Woo. Sarap ng buhay, half day lang. Yon, hintay na tayo ng bus dito. Tara, maghintay tayo ng bus. Ano? Puro Nakayama Station.
Fast forward, nandito na nga ako sa station. Nakayama Station nga pala to yung pinuntahan ko. Bale, ang biyahe ko nga pala papunta sa may Kannai Station. Pagdating ko naman sa may Kannai Station, magta-transfer lang ako ng train papunta naman sa Tsunashima Station. Siya nga pala guys, kapag ka bumabiyahe ako minsan, may mga followers din tayo na nakakakilala sa atin. Yung iba naman tinatawag ako tapos nanonood daw sila sa akin. Yung iba naman nahihiya, huwag kayo mahiya, hindi naman ako nangangagat guys.
Mukha lang naman talaga akong masungit o kaya suplado. Dahil lang di siguro guys sa kilay ko, no? Pero kapag ka nakilala nyo naman ako ng personal, baka puro tawa na lang yung gawin nyo.
Pahinga muna tayo saglit dito, maya maya tayo uwi. Napahangin lang tayo saglit.
Bago nga ako umuwi, naupo muna ako dito sa may gilid ng ilog. Maaga pa naman kasi kaya nanood muna ako ng mga dumadaan na train dito. Ang lakas din kasi makarelax dito guys, maupo lang kayo sa gilid. Bale ito, nung pauwi nga kami, nadaanan ako dito nagpapakain ng mga kalapate. Ginagawa din kasing libangan ng mga Hapon minsan yan, pinapakain nila yung mga kalapating gala. Ang ganda talaga ng mga temple dito sa Japan, hindi nakakasawang pagmasdan. Kaya kahit araw-araw kayo nakikita, hindi nakakasawa. Kung ako umuwi, bumili muna ako ng pasalubong sa dalawang bata tapos ng ice cream ni Mami Cherry. Paborito kasi ni Mami Cherry yan, kaya binilang ko siya ulit. Pagdating ko nga sa bahay, si Saori natutulog pa raw kaya si Seiichi lang yung tumayo. Anong oras na kasi sila natulog kahapon kaya late na rin gumising. Si Seiichi naman ito nakangiti agad. Alam niyo naman yan, pag uwi ko naghahanap kaagad ng pasalubong yan. Bale, ito pagdating ko nga sa bahay, nandito nga pala ulit yung lola ko. Bukas na daw siya uuwi kasabay ng ate ko. Bukas na kasi uuwi yung ate ko sa Gunma kasi sa eight may pasok na sila. Dito ko na nga rin pala kinain sa bahay yung binili kong lunch kanina umaga. Tapos nagdala rin pala yung lola ko ng pansit kaya marami din pagkain sa bahay. Si Shinji naman ito kakatapos lang daw maligo, ang taba-taba. Tingnan nyo naman yung mukha guys, oh. Bilog na bilog na, parang siopaw na. Natatawa nga kami kasi doble na rin yung baba ni Shinji. Tapos habang tumataba siya, nawawala rin yung leeg niya. Kaya tuwan-tuwa talaga kami kay Shinji dito sa bahay. Bale ito, fast forward lang guys, kakagising ko nga lang pala nito. Nakatulog kasi ako kanina pagkatapos kong kumain. Si Saori at si Ichi nakaligo na, pinaliguan ng ate ko. Natulog kasi ako ng tanghali kahapon kasi tatlong oras lang yung tinulog ko. Kaya kanina bumawi talaga ako. Kaya pagkagising ko mga bandang six thirty, kumain na rin kami ng sabay-sabay. Pagkatapos nga namin kumain, natatawa kami kay Seiichi kasi tapos na yung Pasko, pinaglalaroan pa rin si Santa Claus. Eh kapag ka tumutunog kasi yan guys, napakaingay kaya nagigising si Shinji. Kaya sabi namin sa kanya patayin niya kasi maingay. Kaya lang makulit si Seiichi, ayaw makinig kaya pinabayaan na lang namin. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Jane, matane, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!